Oh, we're entering. We're entering at, ay, adda bagas na ni. The rice dagita. Parehas na mo tugtubo dyan. Ayun. Let's go to the, yeah, there's cow poop. That's good. That's fertilizer. That is fertilizer, guys. Ayun. Si Papang. Naku, nagpulot mo taon. Ayun yung water. Nagpakabit na kami ng tubig, guys. Oh my goodness, so, so hot. Ay, nani Melania. Oh, there's Melania. Ayan. Hi, ni, he's coming to greet you, honey. <laughs> Oh my, greet.
You want to do mano?
<laughs> Bless.
Buras ka, ti kwa.
Oh,
Buras.
Come on, honey. Pick sili.
Your sili.
Oh, yeah, your sili. Come on, pick na. Uy, agpick tayo ti sili na.
Wen, sige.
Oy, may mga okra.
Okra at saka mga talong.
Ay, talong, oh.
Okra nga, tarong dayta.
Harvest. Agala tayo nati si down tayo ni.
Ano?
One.
Ti sili.
Garden.
Garden, come on. Come, come pick talong.
Harvest.
Yeah. Harvest sa talong. Myrna is harvesting sili and some okra.
Opo.
Ayan, ang daming bunga ng talong, guys. Hello, sis! Nagadu bunga na! Ang daming bunga. <laughs> Nabannog. No, kamatan kano diay baka. No, they're tied up.
Don't look in the eye.
Don't look in the eye. Kasi aya? Oh. Nag-harvest sila. Come on, go harvest sili, honey. Ala, oh my God, ang daming talong. Nagadu talong, guys. Ang daming bunga ng talong.
Tortang talong.
Look, there's a lot of eggplant. Ang daming bunga, guys.
Talong nga dito yan?
Alam, di dadakkel, Myrna, ta itorta tayo. Oh. Apay naimas nga ilambong lang di, ano, di ba?
Ah, isu
O, mangala ka diay, ano, diay.
Ikua tayo, isalad tayo.
Come on, Basti, come on, pick up, pick some, ano, talong, the big one. Talong is the eggplant.
Bilen, alaman na ito, ito mo ikargam diyan ti
There, there, Basti, oh, go get the one. Here, honey, come sit down here.
Oh, see. Kitaem diay bis ati ko.
No.
Tarang.
May kamote pa pala dito. May talbos ng kamote. Aguray pa ito, medyo, ano,
Very big.
Medyo tumanda pa konti.
Mabalin na hampay nga mabalin yung matalbos niya.
Mabalin natin.
Ay, mabalinan aya. Ay, tasyak man tagtalbos ra ta dito.
Atoy, atoy, atoy.
Dagitoy, daytoy nga haan.
Ata kweta, mabalin mo pero nagano.
Sige, tarong ni, iti mayat nga kon.
So ata di kamuti nga nabagas.
Daytoy. Daytoy. Oh, daytoy.
Wen, agito yan uni agbagas dito.
Mayat ti talbos na.
Pang kuha gito ngamin, pang sigang kada pa, panglaga.
Pangtalbos. Oh.
Milan, di tarong may kiskisi ko ni.
Oh, ang daming bunga ng talong, guys. Oh, ala pa nagadumot bunga na dito tarong.
Hello.
Ang daming bunga ng
Kasla nga mayat gamin daytoy daga na nga nagikuan na nga daytoy.
soya.
Oh, lumayat ti daga nga nang mula ang mga ito pa.
Isap ko ato eh, pataba na takit manok.
Aya.
Ah, hindi ka na nilagyan daw niya ng chicken manure.
Ne, ne, ne. Jabes, Jabes, eh, alam dito.
Chicken manure, guys.
Tadatin si daon tayo no kuan no rabi.
Ma, nagimas kaya dito nga mailambong.
Pangluto niya.
I-salad tayo niya.
Yeah.
Kargaan tayo ti kamatis.
Mayat pa kaya. Apa ang kaka nagmula ti kamatis, Kuya Rami?
Kaso nga nagbuka.
Ay, dami gayam kamatis, Myrna.
Ah?
Hindi kamatis.
Awan pa'y bunga na.
Ay, okay. Awan pa palang bunga.
Kuha na ay sobra pudot.
Wan ah, talaga. Ti kamatis nga iko na arti da kita nga kukon nga imulmula kailangan talaga nga alagaan.
Mulmula. Ayan, guys. Talbos tayo. May ulam na kami mamayang gabi. Oh, finally, makakain kami ng vegetables.
Fresh. Galing pa, mainit-init pa, galing sa farm.
Yeah. Freshfromthefarm.
Kita man no adu ito no ne hantay yung alaon am amin no kuan, sayang.
Kaya nag-enjoy mat kami niya agburas.
Sayang, eh ikwayon han usturay tapay lang. Kakain tumanan kwa.
Basta di mabalinan nalanan kano dapay mo sa kadu sa Barcelona.
Ah, okay, sige nga ron.
Tumangkan mas lang.
Ayan.
Ayan, guys, di ba? Ang dami namin na harvest.
Ay!
Harvest lang ng harvest, guys.
Aray ko, nagsakit.
Bakit? Ano nangyari?
Nga na ako, dati ka sa nga siit nga na ito, may tudok.
Ayan, sobra namang. Sobrang init. Diyos ko.
You're right on the other side.
Ha?
Ah, dapat ano na lampasan. Sayang di plastic.
Kakarga kami niyan tibag ko tatay ko, kwa.
Ay, tamok ako kwa di ay.
Nalipatak nga nag-alat ti maysang. Agun mo tila.
Hoy, ang daming sili, honey. Oh, ayan yung na-harvest nila. Oh, ayan ang na-harvest namin. Oh, Basti pick only two. And there's a lot of sili. Oh, si Myrna, pag sili tayo nga kwa. Go pick sili, Basti, because we need the one for the ano, for the mangga.
One.
Oh, ayan, ang daming pinili ni Belinda.
Sili?
Ni Belinda.
Oh.
Ayan, guys.
Lang.
Hello guys! Welcome to John's Farm. Ayan, mamimitas tayo ng sili. Ang daming sili. Ayan oh. Chanchararan, chanchararan. Alam niya beauty din oh. O, di ba? Ang dami pang talong oh. Ang daming talong. Did you see this talong? Ang daming na-harvest na talong. Ang daming okra. Asan yung okra? Ito, Nangalakat okra?
Yan, sa likod mo. Oo, na inalam
Oh, ayan. Oh, ang daming. Apay, mangala tayo pa iti green?
Sige man ah. Ah?
Anya?
Nachupa-chupaan ko na. <laughs> It's already nachupa-chupa ko na.
Kaya ano, tinatsupa-chupa. <laughs> Ah, kukuha pa kami ng ano, green, oh. Ang dami pa, oh. Ikuha pa. Ito.
Anya ba ti agpay?
Di green, oh. Kukuha kami ng konting green. Di ba, ang daming ano, oh, ang daming bunga. Diyos ko. Daytoy ket mabayag nga ano, nga malpas ti bunga na. Di ba, daytoy met niya masidsida.
Wen. Ah? Wen, breeding amo magayam kuya niya. <laughs>
Oh, ayan. So, ayan ang dami naming na-harvest doon, oh. Okay, over here. Ay, okay, go.
Mana kayo amin kinimilanan, ha?
<laughs> Okay. Okay, see you, Pastor.
See you, Pastor.
Ne, awanan, na-flat. <laughs> Na-flat na yata. Na-flat na. Ayan si Jabez. Pauwi na kami. Ayan, nanghihinayang talaga kami sa mangga na nahulog, oh. Ang dami. Ayun, oh, halos, ano, nakikita nyo yung mga mangga-mangga? Ang dami, halos lahat ng may bahay.
Nubilen, nubilen, hapang ka dyan. Hapang ka dyan likod.
Whee!
Cheese! Jabez! Say cheese. Ini, naglaki do. Bumalik. Alala, pakasikat si Bati.
Oh, ayan.
Say cheese.
<laughs> Ayan po, guys. Hello po, kuya. Ayan, oh, nakita nyo yung mga mangga na naghulog-hulog. Ayan. Mga Indian mango. Kasta gayam tinggastam Jabez tatay, kung namin no natinag na ano. Ayan, oh, ang daming bunga, oh. Did you see all the mango, Vashti? Sayang. They're wasted.
Ang daming mangga.
Ayan, oh.
And in America it's 20 days.
Yeah. <laughs> It's fertilizer on the ground.
Fertilizer. See how rich the Philippines are?
<laughs> Ay, ay, ay. Pauwi na kami. Galing kami sa farm.
Pansinin ng tadagaya may mapaparagsak kanyamon.
Hindi. Ayan, si Marna, oh, nagpabalat ng
Ito inartem ni Ate Beng.
Beng. Oh, <laughs> Alfonso with <laughs> Agasam man, oh, Alfonso with sili.
Alfonso.
Saan pa kayo nakakita ng Tanduay? Ay, Alfonso alcohol na may ano ba yun, sili. Tagay na.
Tagay.
Tagay mo garudo na.
Sure is thinking too much about the girl.